Magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo nagbabalik dito sa aking YouTube channel po, Samuel Soriano TV 29 po, para mag-discuss ulit. Mayroon tayong deliver kasi. Ayan, isi-selling natin kung anong klaseng deliver ito. Magandang hapon po sa aking mga subscriber po. Thank you so much po sa mga aking mga subscriber po. Yun naman hindi naman nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Kung gusto niyo ganito mga video po, ayan, makikisuyo naman sana ako. At tayo naman ay nakikisuyo. Malaking tulong na po kasi yan doon sa aking YouTube channel po. Ayan, yung mga inyong mga like, share, and subscribe po para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Meron kasi tayong deliver, ay unboxing ho natin kung ano ito. Ayan po, magandang hapon po sa lahat ng kolektor, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong panig ng mundo po. Ayan. Shell po. Ayan ang ating deliver. Hindi natin malaman. 301. Ayan po, bubuksan ho natin kung ano yung ating deliver. Pangalawa na po ito na dumating. Ayan, balot na balot. Ana, talagang pang-arang ayaw ipabuksan ah.